Carlo Aquino, irresponsableng ama. Nag-post nga ng mga picture si Trina sa kanyang Instagram account kuha sa birthday ng kanilang anak ni Carlo na si Mitty. At tulad ng mga nakaraang birthday party, halatang pinaghandaan at binonggahan pa rin ang third birthday ng anak nila. Iba't ibang pictures ang pinost ni Trina kuha sa party. Meron din kasama ang mga bisita at ibang malalapit na kaibigan nila. Pero syempre mga kachika, ang hinahanap ng lahat ay ang ama ni Mitty na si Carlo Aquino. Ito ay kung present din ba sa birthday party ang daddy na si Carlo Aquino. Matatanda ang maraming nangyayari sa pagitan nila ng ina ng kanyang anak na hindi na talaga nilalabas sa publiko, lalo't kilalang hindi mahilig sa publicity si Carlo Aquino. Pero dahil nga kaarawan ng kanyang nag-iisang anak ay di maiwasang alamin ng netizen kung asan si Carlo sa birthday ng kanyang anak na si Mitty. Kasi nga no show ang aktor na si Carlo sa third birthday party ng anak nila. Kung pagbabasihan din ng mga larawan ay wala din si Carlo sa mga post at talagang absent nga. Marami na rin kumakalat na walking red flag itong si Carlo Aquino at nasabi na rin irresponsableng ama. At may nakapagsabi na rin na ayaw lang ni Carlo masaktan ang bagong girlfriend na si Charlie at ayaw niyang magselos ito. Sa ngayon naman ay di ko mabibig ni Carlo patungkol dito. Aabangan natin kung magbibigay ba ng statement si Carlo patungkol dito. So that's all for today mga kachika. This is your Project E O. Please like, share, and subscribe. See you at my next chika.